Kailangan natin lagyan ng electrical tape para protection po yan na hindi siya talaga matamaan.
Yan mga ka-viewers, no, ito na po yung ginawa natin na bracket ng motor ay doon nila gi-attach sa may makina. So para sa akin kasi hindi pwede yun kasi
yung ginawa ko siya ng bracket, dito ko siya in-attach sa may body niya at saka papunta dito sa may dito po mga ka-viewers, no? Dito po.
So yan po yung bracket niya mga ka-viewers, no. So nilagyan natin ng bolt dyan kung sakali na mag-overhaul tayo ay tatanggalin lang po natin yan para maipalabas po natin yung makina, no. So ayan, removable po yan. So ayan, no, nakasipirit na po siya, no. So hindi na po siya naka-attach sa engine.